Magandang hapon po mga kalaki. Siyempre five P M na po mga kalaki at siyempre po ngayon pong five P M ibibigay ko po sa inyo ang ating mga bagong sumada lang po mga kalaki ng mga lucky number. Sobrang init pa po kanina kasi mga kalaki at ngayon five P M na medyo bumababa na yung init pero yung singaw po, masakit pa po sa katawan yung singaw mga kalaki. Kaya huwag po kayo naglalabas ng bahay hanggang hanggang five P M po mga kalaki. Okay, pag five P M na pwede na siguro yan, di ba? At syempre po mga kalaki, tandaan niyo po ang lucky numbers namin na binibigay araw-araw. Inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. Hindi po basta-basta ang mag-code mga kalaki. Pinagpa-partner-partner po natin ang mga lucky numbers bago po natin ibigay po para sa inyo. Kaya sa mga nais po makakuha ng mga lucky numbers, mapapanood nyo po yan dito po sa Facebook, sa YouTube at sa TikTok ang mga libreng lucky numbers namin. At ang mga lucky numbers po na ibibigay natin ngayon pong alas singko ng hapon ay tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. At gusto ko po ngayon pong araw na ito, ngayon pong hapon na ito mga kalaki, isa ka po sa mapalad na mapanalo namin mga kalaki sa mga lucky numbers natin. Kaya tutok-tutok na po rito. Uy, ang sarap ng hangin. Sarap ng hangin. Kaya tutok-tutok na po rito mga kalaki para po sa mga lucky followers natin dyan na uh, nakatutok po sa atin. Okay, kaya kung ready ka na, abay ibibigay ko na sa iyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Ito na po, umpisahan po natin ang mga two-digit lucky numbers. Ilista nyo na po, kumuha na kayo ng mga listahan nyo. one eight. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, four twelve. Ang pangatlo po, twelve twenty-seven. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers natin ay number nine three five. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number six two eight. At ang pangatlo po, number six three three. Ayan mga kalaki. At syempre po, isunod na rin po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers natin ay number two one zero seven. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number six eight nine three. At ang pangatlo po, number two two eight four. Ayan. Kompleto na po ang two digit, three digit at four digit lucky numbers mga kalaki. Ha? Uh, pwede nyo po yan i-rumble pag inilaban nyo po yan sa mga Lotto Pilipinas, Lotto Abroad. Ayan po, yung mga lucky numbers natin, pwede rin po ilaban sa National, sa Jueteng po at sa S T L mga kalaki. Okay? At pati po sa abroad ng mga lucky numbers natin, pwede po yan. Kahit nasaan po kayong lugar, basta galing po sa amin ang lucky numbers, ilaban nyo lang po mga kalaki. At syempre, bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers mga kalaki, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin para makakuha po kayo ng mga libreng lucky numbers araw-araw.
Hanapin niyo po kami sa Facebook. I-search niyo po Red Parunquin. I-check niyo po ang followers. Dapat merong four hundred thousand followers check. Kami po yan. At syempre may second account po tayo. Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty-one thousand followers na kasama ko po si Lola Carmen. At syempre po, Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand eight hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-four thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Sa Facebook po mga kalaki. Okay? At syempre po, wait lang po, may bumibili lang sandali.
Kaya,
Ano yun kuya?
sixteen na ako kuwan.
Ah, tapos?
Ano bang tingnan mo ulam niya kuya ka?
Ito lang po. Ha? Saba po, saba po sa ito na. Ito.
Balik ko masyado.
May mas maliit, trenta lang.
Hindi masyado maanghang kuya eh.
Pero, pero maanghang yan, yung pula. Tapos merong hindi. Nasa baba.
Magkano sa kuya?
Yung maliit, trenta.
Ito na lang po kuya.
Ito, itlog.
Yung itlog na lang po. Dalawa na kuya, magkano isa dito?
trenta, ayan, thirty po yan.
May penis mo ba kuya?
Meron po yan.
Magkano mo isa?
dose po.
Yung limang kuya.
Ilan po?
Kahit dalawa lang. Saka dalawang pansit kanto po kuya. Yung itlog mo. Yan. Kuya. Ano kuya? Magkano binigay ko sa'yo bukas?
Ito po, thirty, thirty, sixty, saka po sixty. one twenty po.
one twenty. Saka dalawang sigarilyo ko.
Ano po sigarilyo?
Kabil na lang mo. Ay, saka dalawang magic sarap pa pala.
one thirty-five. one forty-five po.
Sige. Buwan pa lang yung kamay sa kamay.
Sige po.
Bago na akong kami.
Ayan mga kalaki, syempre po tandaan niyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers po namin libre po yan, wala po yung bayad mga kalaki. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po mga kalaki. Okay, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob po ng three months sa S T L, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National po at Jueteng po mga kalaki. Ako po magbibigay sa inyo po ng mga tatayaan niyo po mga kalaki. At syempre po mga kalaki, ang mga lucky numbers natin inaalagaan po yan ng three days bago po natin palitan. At syempre sa mga gusto po subukan ng private consultation natin, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako po at hindi po ibang tao mga kalaki. Okay, tutok-tutok na po rito mga kalaki. At ngayon po mga kalaki ay ah, sa mga sasali po na habol po sa private consultation, abay malay mo pag na-code ko ang birth month at birth year, may isa ka pala sa mapalad na swertehin namin. Message na po kayo sa messenger ko, make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Bibigyan pa kita ng discount ngayon mga kalaki. Okay, eto na po ang mga five digit lucky numbers Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number seven, number twenty-four, number thirty-three, number thirty-six, at number nineteen. At ito po ang pangalawa, number twelve, number eighteen, number twenty-one, number twenty-six, at number twenty-nine. At bago po natin ibigay ang six digit lucky numbers, pwede po dito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, at six fifty-five, six fifty-eight, six digit lucky numbers. Kunin mo na rin mga kalaki. Ito na po ang unang six digit lucky numbers. Number twenty-seven, number thirty-eight, number eighteen, number ten, number seventeen, at number two. At ito po ang pangalawa, number thirty-three, number thirty-nine, number forty-one, number twenty, number fifteen, at number four. Ayan, kompleto po mga lucky numbers natin mga kalaki. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po irarambol yung mga lucky, lucky numbers natin na two digit, three digit bago nyo po tayaan mga kalaki. At claim it po, mananalo tayo mga kalaki. Okay, at ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo kay Isabel Ronquillo po ng Bacolod City. Hello po sa inyo. Wow, taga Bacolod. Bacolod na panalo na kita, alam ko. At sa mga Ronquillo family dyan, maraming salamat po sa panonood. Mananalo tayo, claim it. At syempre po sa mga driver naman po ng five-star bus terminal po sa Cubao, Quezon City. Sir Red, nanonood din po kami rito. Hindi lang po dyan sa mga driver dyan, pati po sa mga conductor. Shout out po sa inyo dyan mga kalaki. Maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtutok niyo po. Good luck mga kalaki. At sino po ang may birthday ngayon po this week? Bibigyan ko po ng lucky number. Good luck.